Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na green ang iyong swerte para manalo at lalawig. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula. Magbibigay sa iyo ng kamalasan. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Maging matahimik kapag nananalo ka na, para walang makakakuha ng iyong swerte. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil pwede kang malasin kagad para matalo ang dalang pera.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay pula, at sa player na mahilig tumawa ng malakas dahil magbibigay sa iyo para matalo ka. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo, umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, maging masungit pag nananalo ka na para wala makakuha ng oras mong buenas. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo, umiwas ka sa kulay gold, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay dilaw, dahil magbibigay sa iyo na mamalasin ka para matalo. Capricorn mo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo, umiwas ka sa player na maingay, at kulay gold dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay silver, at sa player na may tato sa braso magbibigay sila ng kamalasan sa iyo para matalo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo, umiwas ka sa kulay dilaw, dahil pwede kang malasin kagad at matalo.